Kung nai ng mga mamimili forty to forty-five pesos, ito ang dahilan dahil ayon sa mga micro rice retailer, pinapahirapan sila ng kanilang binibilhan ng mga rice supplier at itinatago mga magandang bigas kung kaya ay ang kanilang i-display sa bawat pamilyang bayan, pamilyang panlungsod ay mapula at ito anya ay marami pang butil ang palay. Sa anya, ito yung binibigay. Kapag anya kumulit naman, maaaring hindi sila pagbilhan ng mga rice retailer. Umapila ang mga ito na dapat ay tutukan ito ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, katuwang na rin ang hanay ng Philippine National Police para anya naman hindi mahirapan sila sa pagbili ng mga kabang-kabang bigas na ayon na rin ito sa Executive Order number thirty-nine na pirmado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa kasalukuyan ay wala ngayong uh, uh, mensahe ang mga monitoring ng bawat lalawigan at lungsod kaugnay sa naturang problema ng mga micro rice retailers sa rehiyon. Kasama mo sa R M N Legazpi Albay Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak R M N.